Mga viewers natin mga idol na nagtatanong kung ano ba ang function nitong insert, kung paano ba gamitin itong insert sa ating mixer, ano. So ang ating mixer dito idol, mayroon siyang insert mula channel one to channel five. So itong insert idol ay ibig sabihin nito, pwede tayo gumamit dito ng reverb. So kung gusto natin lagyan ng reverb, ang isang channel lang ito, sa pang isang channel lang, dahil ang purpose nito, pwede natin lagyan ng reverb or sariling equalizer yung isang channel lang. So kung mayroon tayong reverb, pwede natin magamit dito sa ating insert. Kung mayroon tayong equalizer, pwede din dito magamit. Pero dito idol, ipapakita ko rito, equalizer ang gagamitin ko. Dahil wala akong reverb dito, so itong ipapakita ko lang dito, or example natin itong equalizer natin. So isang channel lang ang gagamitin natin dito. Pero kailangan idol, gagamit tayo ng connector na ganito. Itong T R S to dual T S. Isang T R S na six point three five na stereo, tapos uh, dual T S na mono, six point three five din ito. Ito ngayon yung T R S na to, itong stereo na to, dito natin siya ilagay sa insert ng ating uh, mixer. Tapos itong dalawa na to, itong ilalagay natin sa input at saka output ng ating reverb or equalizer. So dito idol, kapag naka, hindi nakakonect ito sa ating reverb or equalizer, uh, gumagamit tayo ng microphone, tapos nilagay natin itong T R S dito, automatic hindi tutunog yung ating microphone basta hindi nakakonect itong dalawang T S na to sa equalizer or reverb, basta hindi tama ang connection. So halimbawa na lang nito, ano, ipapakita natin dito. So ngayon, uh, mag-try tayo ng ating microphone.
Check, mic, test, hello, sound. So halimbawa nito idol, ayan. So naka volume na yung ating microphone dito. Tapos i-try natin na ilagay itong connector natin na T R S. Pag nilagay natin yan sa insert, dahil hindi ito nakakonect sa ating reverb or equalizer, hindi tutunog yung ating microphone. So katulad nito, ano, ilagay ko siya ngayon. Pag nilagay ko ito, hello, sound.
Ayan. Ayan, nawala yung ating microphone.
Alisin natin, ayan. Pag uh, nakalagay siya na hindi na sa tama yung ating connection, nawawala yung ating microphone. So kung ito, nilagay natin ito sa send or return, o input at saka output, basta hindi tama yung connection natin, hindi tutunog. Pagpalitin natin yung input at saka output nito. So halimbawa nito, halimbawa ano, ilagay natin ulit siya.
Katulad yan idol, nawala yung ating microphone, ano? Nakalagay yung ating T R S dito sa ating insert. So itong dalawa na to, gagamitin natin ito sa input at saka output ng ating equalizer dito. So isang channel lang gagamitin ko dito, ano. Ito ipapakita lang natin dito. Example ko lang itong equalizer natin dahil wala tayong reverb. So ito dapat, uh, kapag baliktad ang paglagay natin dito, kahit nakalagay yan, naka-insert yan, hindi tutunog yung ating microphone. Pero pag tama ang paglagay natin dito sa send at saka return, tutunog yan. So pwede natin pagpalitin kapag hindi nagtunog. So halimbawa, ito ilagay natin yung isa sa input, tapos yung ito sa output. So ang isa dito idol ay send, tapos ang isa naman dito ay return.
Ayan, naka-insert siya, no? I-try natin yung ating microphone.
So ayan idol yung ating microphone, dumaan yan sa ating equalizer. Uh, dahil naka-insert tayo. So kapag binunot natin itong insert, dito lang yan sa ating mixer. Ano? So halimbawa, ano, uh, alisin muna natin itong insert natin, yung connector natin dito. Hello. Sound. Check. Ayan ano, medyo humina yung ating sound dahil uh, mataas yung uh, control ng ating equalizer dyan. Ayan, taasan natin ito. So i-try natin ito babaan, ano? Babaan ko yung ating low, mid, at saka high. Ayan. So napakahina siya, no? Pag nilagay natin itong insert, dadaan sa ating equalizer, magbabago ng boses yan. Ilagay ko siya, no? Hello, sound, check, mic test. Ayan, tumaas yung ating mid ulit. At saka tweeter, may pang low na rin, ano? Kahit nakababa ito. Pag inalis ko ulit itong insert, so ito na, mahina ulit yung ating microphone dito dahil hindi nadadaan sa ating reverb man yan or equalizer. So alisin natin, ano? Hello, hello. So katulad niyan, humina, ibalik ko ulit, lalakas ito. Check, mic test, hello, sound. Ayan sa idol, ano? So yan ang paggamit ng insert. Pwede natin magamit ng single channel sa ating reverb or equalizer. So yan lang, oh, ang ating ginamit dito. Isang channel lang sa ating equalizer.
Ang gagamitin natin na connector idol, ito lang, ano? Ayan. Puro six point three five ito, isang T R S at saka dual T S. Ito ang send, ito ang return. Tapos itong insert natin, nakalagay itong stereo or T R S dito, dito sa ating insert. So ganoon lang siya idol para mapapagana natin yung ating reverb or equalizer man yan.